Hi guys! Welcome back to my channel. So masaya ngayon mga fans ni Alyssa Valdez kasi nakita nila na nakasuot na si Alyssa ng jersey number two kasama ang mga teammates kulitan sa kanilang ensayo. So, ito na ba ang hint na maglalaro si Alyssa ngayong semifinals? Siguradong pasok ng Creamline dyan sa semifinals, kaya siguro may pictorial na na si Alyssa ay maglalaro na ngayong semifinals. So, masaya, masaya lalo na ang Alyfinity ni Alyssa ng mga fandom. Talagang masaya kasi matagal nilang hinihintay na makapaglaro itong si Alyssa ngayong season. So, sinong excited na makita naman sa loob ng court itong ating Alyssa Valdez? So, abangan natin dyan, guys. Pero ngayon masaya ng mga fans na nakita si Alyssa na hindi naglalaro pero nakasuot ng kanyang jersey number two. So, naman po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli. Bye-bye. Always remember, huwag po tayong magpaka-stress.